Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Ngayong nahaharap sa reklamong pananakot at pananakit si Davao City 1st District Congressman Paolo Pulong Duterte kaugnay sa isang bugaw na kanya umanong sinaktan sa loob ng bar sa Davao City dahil sa nadismaya raw ito nang kumulang ang bilang ng mga babaeng kanyang kinuha para ibigay sa kanyang mga kaibigan kasama na ang kanyang mga bodyguards. Marami sa mga taga-suporta ng pamilya Duterte ang ayaw maniwala sa alegasyon ng bugaw na si Sean patungkol kay Pulong. Sa personal na pananaw ng isang vlogger na si Banat By ay tila questionable ang alegasyon laban kay Pulong mula sa isang bugaw na si Sean.
Kung sino man yung lintik na direktor nito, hahanap yan ng kwento na mukhang kapani-paniwala o di kaya eh pwedeng sumute doon sa video. Nagigets nyo? Kasi kung talagang totoo yan, mantakin mo. Ikaw ha, halimbawa lang, ikaw kongresista ka. Tapos kilala ka. February daw ya. February daw nangyari ito. Alam mo na target ang mga Duterte. Alam mong target kayo ng gobyerno ni Marcos. Alam mo yung kapatid mo pinag-iinitan. Gagawin mo ba ito? Kukuha ka pa ng bugaw?
Ang dating taga-suporta ng mga Duterte na si Nino Barzaga ay nagawang makapanayam ang mismong sinasabing bugaw na si Sean at ito ang kanyang mga revelasyon.
Ako si Sean Patria, 37 years old, galing ng Davao City.
Okay. Sir, ito po ang unang katanungan ko po sa inyo. Ano ba ang pinagmulan ng problemang may nagsasabi na tungkol sa bayad daw sa kinuha nilang babae?
Parang na-trigger kasi siya that time, dalawang beses siya na-trigger. Yung una, yung mga bodyguard niya, binigyan niya ng babae, tapos nakulang yung isa. Then after that na bayad-bayad na lahat, parang yung isang babae doon, 1K lang binigay. Ganito, 8 AM kami nag-start up to 3 AM. Di ba, medyo mahaba yung oras na naginuman kami, pero binigay sa kanya 1K lang. Doon biglang nag-react yung babae na bakit daw 1K lang yung binigay. Yun.
Okay.
Then doon nag-start, medyo nagalit siya sa akin siya gumalit, hindi yun sa babae.
Okay po. Sir, pangalawang tanong ko po, may mga vlogger ng Duterte Camp na nagsasabi na gawa-gawa lang daw ang video para sirain si Pulong. Kini-question nila yung walang audio.
Paano nila masabi na gawa-gawa na hindi man natin yung bar? Then sabay kami that time pumasok ng bar galing sa bahay galing sa Woodridge to bar. Then yun, sabay kami that up to nalasing siya. Then binugbog niya ako sa baba.
Ah, okay.
Almost 2 hours niya ako binugbog doon. Buti na lang may CCTV then yun. Pero nakita niya yung CCTV eh, kaya medyo naputol yung CCTV.
Opo. Nung time na binugbog po kayo na sinasabi nyo, pinatanggal niya ba yung CCTV?
Nung nasa baba na kami, yung parang napansin niya na may CCTV, yun tinanggal, pina-off niya.
Opo.
Oh, after that, 2 hours, 2 hours niya ako binugbog eh.
Opo. Paano po kumalat? Sino pong naglabas po nun?
Yun nga yung hindi ko na alam eh.
Okay po. Three pong katanungan, sabi mo, ikaw ay isang bugaw. Gaano kadalas umorder ng mga babae si Pulong at kung may requirement ba siya sa isang babae na ino-order?
Ano po yun?
Sabi mo, ikaw ay isang bugaw.
Oo.
Gaano kadalas umorder ng mga babae si Pulong? At kung may requirement ba siya sa isang babae at na ino-order?
Paminsan lang naman na 4 times pa siya kumuha sa akin kapag tumawag lang yung business partner niya, dun ko lang siya makikita at makakausap, then mabibigyan.
Ah, okay. Ibig sabihin no, si Pulong, sa kanya lang ba ang babaeng yun? Or meron pa siyang pinagbibigyan na iba o pangregalo?
That time, sa kanya isa, then the rest sa bodyguard niya. Pero yung mga sa iba, iba yung mga iba, I mean yung ibang scene namin, mga kaibigan lang niya, mga Chinese, ganon.
Ibig sabihin, boss, pag may mga Chinese, binibigyan niya ng babae na nanggagaling din sa inyo.
Parang ganon.
Opo. Ulitin ko sir yung isang katanungan. Ano ang mga requirement sa babae pag umu-order?
Wala naman, basta lang yung bago, then hindi nila kilala, then yung hindi magulo.
Ah, bago.
O yung bago, o then hindi magulo.
Okay, thank you, sir. Number 4 na tanong ko, sir. Bakit hindi sa Davao Police isinampa ang reklamo? Bakit sa DOJ?
Kasi di ba, alam naman natin lahat na yung Davao hawak, hindi naman sa hawak, na sa kanila yung ano, then that time hopeless ako eh. So So yung ano ko lang, kaya sa DOJ na lang ako lumapit.
Opo.
Kaya kasi kung sa Davao ko lumapit, baka mamali yung tao na malapitan ko ba, baka maano agad sa kanya.
Opo. Ay, ibig sabihin nyo, nababahala ka rin sa seguridad nyo sa Davao.
Oo, oo.
Kasi syempre nga, mayor yung kapatid, siya congressman doon, tapos vice president, at lehitimong taga doon sila.
Oo. Pero wala naman ako against sa kanila. I mean, for Duterte din ako, wala akong against sa tatay niya, sa kapatid niya na babae. That time lang talaga na ginawa niya sa akin na yung pagbugbog na almost 2 hours.
Opo.
Then pinalock pa niya yung bar.
Okay. Hey, boss, bakit ngayon lang daw inilabas yung video ngayong February pa nangyari? Kaya sinasabi ng Duterte camp na pamumulitika lang daw dahil itinaon bago mag-eleksyon.
Yun nga sinabi ko kanina, di ba, na kahit kayo nasa posisyon ko, ma-hopeless man talaga kayo, di ba? Na hindi nyo basta-basta na ano yung ano, kahit kayo that time, mangyari sa inyo yun, di ba, na mag-isip muna man talaga kayo.
Opo. Sir, linawin ko po anong taon po ito nangyari itong sinasabing February pa?
This year lang po, nung February 22 kami nagkita, then
22. February 22,
February 22 kami, then till 23 sa 3M.
anong year po ito?
Ngayon lang.
2025.
Oh, ngayon lang ano, almost 3 months lang naka ano.
Okay. Sa loob ng 3 months, sir, saan po kayo nag-stay?
Sa bahay lang, then parang every time na maglabas ako, parang may threat eh. Kaya wala
May nag-attempt ba sa inyo na takutin kayo? I-text kayo?
naman kasi mafe-feel ko lang, oo.
Ah, wala po. Okay.
Kaya yun, medyo nag-decide na ako na mga ano,
Okay po. Ang katanungan ko, sir, sabi ni Pulong, ipapa-authenticate pa daw nila yung video, duda ata siya na siya kung nasa video. Ano ang masasabi niyo po dito?
wala tayong magawa kung yan lang sabihin niya. Pero tingnan niyo naman yung video, di ba, na siya na siya talaga. Kaya tingnan pa natin yung CCTV sa labas, yung pagsabay namin pumasok, pati paglabas niya. Alam naman, oo.
Opo.
Hindi pa man nadidesisyonan ng korte kung ano ang kahihinatnan ng kasong ito. Pero ngayong uso na ang social media ay hindi maiwasang may sarili ng paniniwala ang bawat netizen na nakapanood ng nagsilabasang video. Ang tanong, ikaw, kanino ka ba pabor sa pangyayaring ito? Kay Sean o kay Pulong?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.